Eh siyempre, unang-una, maraming magdududa na sabihin nila, katagal-tagal na tumataya, hindi ako nanalo, pero yung pala may nanalo. And then eventually, lalabas, na tulad ng kiniklaim ng PCSO, yun ay claimant. Para sa kanila, sa PCSO, yun ay lang agent, na sinabi ng agent. Eh hindi dapat ganon. Dapat, yung mga tunay na winners, yun ang pupunta sa PCSO, yun ang mag-register at mabibigyan ng TIN number. Kasi para sa akin, bawat taong nananalo dapat nabibigyan ng TIN number at siya ay nagbabayad ng buwis. Marami sa mga dokumento ng PCSO na binigay sa amin, walang TIN number. Isinusubmit nila yan sa PCSO without the TIN number. And the corresponding amount na pinanunan, we're not sure kung tama ba yung amount. Kasi meron doon halimbawa, nanalo ng 100 million. Walang TIN number na sinubmit. Hindi na nakalagay doon kung anong klaseng game. Dapat yung kung 100 million halimbawa pinanunan, nakalagay kung yan ba ay 649, 642, o 655 para malaman natin yung corresponding tax na ibabayad sa PCSO. Dapat may TIN number. Isa din doon yung problema natin sa identity. Hindi identified yung tao, yung tunay na tao, maging yung mismong game na tinayaan.